Guys, ito na, nagpahayag na si Vice President Inday Sara Duterte tungkol sa listahan ng I C C at totoo nga na may kasunod pa na aarestuhin kay katulad kay P R R D. Isang patunay lamang na iniisa-isa ang mga kalaban ng gobyerno para pabagsakin ang mga Duterte. Guys, kitang-kita naman kung paano ginagago ng gobyernong bangag ngayon ang ating bansa. Kaya vote straight for P D P Laban senatorial slate, guys. Huwag natin hayaan na maging gago ang ating gobyerno.